Kain po tayo ng tanghalian. Yan, may daing tayo. At saka ito, hindi ko alam, tirang ulam. May bulanglang tayong kalabasa sa bagoong. May ginatang langka galing kapitbahay. Kain po tayo. At syempre, atsara. Kain tayo. Yan, may hangin kaunti. Oo, nasubo nyo, walang lang ulam. <laughs> Langka. Ang dami nating ulam ngayon. May ano, kalabasa ako. Yung ano,
Tubig.
Pinainom agad ako ni Mister ng tubig. Salamat. Parang sinabi, ikay umayaw na.
Ano?
Anak, takloba mo. Takloba mo tayo. Takloba mo, Raymond. Ang dami langaw.
Wala dumi.
Ang dami langaw.
Boy, kain! Di na papalo.
Eh, ay, sarap ng kain. Magulang na ang langka. Yung buto ay matigas na.
Dapat Nakakilala sa inyo.
Balat.
Dahil ba yung nagbablog?
Sarap. Sarap.
Kasi hindi ah. Lalo yun, galing na sa kita kasi kasama mo siya, tama ko.
Ang sabi mo?
Sa loob po ko tatay. Sa loob. Ha? Sa loob po ko tatay. Ay, tatay ako loob. Hindi ko nga pinaliwa ko.
Ang lakas ng hangin.
Lalo tayo nga yan, ano, tiri. Matapang.
Sarap ng kain. Hindi ko pa naman tumaba. Ligat ang kalbasa. Sarap ng daing na ano. Ano ito? Dumpilas, are?
Ha?
Dumpilas na daing?
Ah, depende. Ano kaya nakalagay? Dumpilas.
Sarap. Tama-tama lang ang kanyang asin.
Dumpilas yan. Si Don. Kaya mo si Don. Ah, kilala mo si Don?
Don ba?
Yes, Don Pilas. <laughs> Ano ulam mo si Don?
Don Pilas. Ibang kakain yan.
Ha?
Kamay, kamay kutsara. Last. Dami langaw. Tubig.